Bababa tayo, kaibigan. Wawalisan ko yung hagdanan kasi sasara ko na po yung pintuan namin. Habang bumababa ako, eh di sayang naman, wala naman ang ginagawa. Walis, walis, walis. Itong hagdanan, third floor po ito, third floor. Ayan, winawalis natin. Para kahit paano, malinis. Tiyaga-tiyaga lang po. Isa po ako senior citizen, stroke nurse, at PWD. Tiyaga-tiyaga, exercise din po ito. Alam niyo, yung galaw-galaw, kahit anong oras nyo gawin, yan ay exercise pa rin yan. Ano, kahit anong oras nyo gawin. Ito. Third floor kami. Mabuting bagay na kasi sasara ko po yung pinto sa baba. Kaya ganyan. So, ay, ayan pa. Mahaba pa. <laughs> Papagpag natin eh. Basahan. Yan. Wawalis tayo, kaibigan. Kahit medyo mahirap. Wala tayong magagawa. Exercise rin ito. Senior po ako. At nasa 64 na po ako edad ko. Senior. Ngayon, stroke po ako ng 6 na taon. Sa biyaya ng Panginoon Diyos, nakakagawa pa po tayo ng gawaing bahay. Kagaya kanina, naglaba po ako. Naghugas pa ako. Hindi malaking tulong sa pamilya ang nagawa ko ganun. Okay. Ayan. Sa baba na tayo. No? Nasa baba na tayo. Tataktak natin ito.
Walis tayo rito. Yeah. Wawalisin na natin to. Para bukas kahit pa paano, bago man lang matulog ngayong gabi, nakabawas tayo ng konting dumi. Ano po? Ganyan talaga eh. Ayan. Okay. Sasalukin natin yan. Ayan. Dito na. Bukas na lang natin yan ito. Tabi na lang muna yung dustpan dito. Para bukas. Ito po yung gate namin. Ito po yung motor ng anak ko. Dito niya ginaray ngayon. Si Manel. Service niya po ito. Dito niya pinarada. Okay. Umambon na naman. Okay. Okay. Ito po inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ito po. <laughs> Kita nyo naman, nagwalis tayo. Ganun talaga eh. Walis-walis, ika nga. <laughs> Yan. Magandang gabi po sa inyo, ano? Ito inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po ako senior citizen, stroke nurse at PWD. Okay.
Bye. Okay. Kakandado na po natin ito. At magpapahinga na tayo. Gabi na. Kagaya ng, ayan. Kahit papaano, nakapagwalis tayo. Yan, akyat tayo doon uli mamaya, maya't maya. Kasi kakandado ko na nga po. Kandado. Ayan na. Okay. Susi. Okay. Akyat na tayo. Patayin natin yung ilaw. Ayan. Wala nang ilaw. At papatayin din natin yung ilaw dito. Yun. Dito na lang ang ilaw. Papaitaas tayo. Okay. Paakyat na tayo. Sara na. <laughs> Okay. Lagay natin ang basahan. <laughs> Yan.
Second floor. So, nakaakyat na. Thank you for watching. Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye. <laughs>